So, magluluto tayo ng mushroom. Ang mga flavor lang ay patatas, and then meron tayong garlic, and then onion, bell pepper, carrots, and then tomato. Igigisa lang natin yan, and then lalagay natin yung mushroom. So, hinugasan ko mabuti yung mushroom ha. Igigisa ko lang siya. Painitin natin yung kawali and then lagyan na natin yung bawang, sibuyas, kamatis. So, this is what I did. You just sauteed the garlic and then onion, tomato, and then the green pepper. And then you can put also some carrot. I-ano mo lang siya, igigisa lang natin para medyo maluto siya ng konti. And then, pag naluto na siya, igigisa nyo rin ang mushroom. Ayan yung potato. Lagay na natin yung potato, ha. Ayan. So, igigisa lang natin sila. Sama-samahin natin. Nag-invento tayo ng lulutuin. So, you just sauteed. <laughs> Ano ba yan? Nagbulol-bulol na naman tayo, mga kapansit. Iginisa ko lang yung bawang, sibuyas, kamatis, and then yung bell pepper, and then yung carrots. Nilagyan ko siya ng konting carrots. Lulutuin lang natin siya na mabuti. Palalambutin natin yung carrots, and then yung potato, and then susunod natin ang mushroom. And then you're gonna put oyster sauce. Nilagyan na natin siya ng salt, pepper, and then we're gonna put some oyster sauce. So, pwede niyong dagdagan ng konting oil para hindi dumikit yung potato sa kawali. So, make sure that hindi masusunog. And then, kapag naluto na yung potato, you can add the mushroom. Kasi nag-crave talaga akong kumain ng mushroom. So, naisip ko, gumawa na lang ako ng sarili kong <laughs> recipe. Ako lang nakaisip niyan, ha. Tingnan natin kung ano magiging lasa. So, in-add ko na yung mushroom, ha. Kasi yung mushroom, madali naman siyang maluto. In-add ko na siya and then, lalagyan natin siya ng oyster sauce.
So, yung oyster sauce, depende sa panlasa ninyo, siguro mga 1 teaspoon or mga 1 tablespoon. Kasi mas masarap kasi yung may lasa yung mushroom. And then you're gonna put some little bit water and then a little bit toyo soy sauce. Yan. Inimbento lang natin yan mga kapansit ha. Try nyo. Lagyan natin ng konting water. And then, hayaan natin kumulo ng konti. Basta pakuluan natin siya. And then, lagyan natin ng mga 1 tablespoon of soy sauce. Yan, di ba? Mukha na siyang masarap. Amoy pa lang, ang sarap na. So, lagyan na natin ng 1 teaspoon na toyo or para magkalasa. And then, saka nyo na yung dagdagan kung matabang. Yan, pakuluan nyo lang siya ng pakuluan. And then, pag malambot na lahat, luto na siya. Pero yung mushroom, lutuin nyo mabuti. Ganun lang. Napakadali lang naman magluto at mag-imbento ng kakainin, di ba? Basta marunong kang magluto kahit ano nailuluto mo. Yan, papakuluan natin and then papalambutin natin. Gigisa pa natin mabuti. Para siyang ano, parang pwede siyang walang sabaw, pwedeng may sabaw. Ganan. Titikman ko yung sabaw. Baka mapait. Aray ko, napaso ako. Ang sarap! Aray! Ang sarap! Oh my God! Naka-imbento ko. Masarap! Grabe! Hindi ko nadadagdagan ng asin or ano. Masarap po mga kapansit. Gayahin niyo yung aking ginawa. Ingredients ko lang ay ayan no, ang sarap. Grabe. Pwede pala akong maging chef. Mamaya ko na lang ulit papakita sa inyo. Takpan natin and then hayaan natin siyang kumulo ng kumulo. And then tingnan natin kung anong lasa uli. Ang sarap. Parang ang sarap talaga. Na-invento ko lang yan mga marites. Na-invento ko lang. Pwede na akong maging chef, mga marites. Nagutom ako pagkagaling ko sa work. Talagang naisip kong magluto. Buti na lang meron akong mushroom, meron akong potato, meron akong green pepper, may carrots. Maganda talaga kapag kumpleto ka sa ingredients sa bahay. Kailangan mag-stock ka lagi ng mga gulay. Iuulam ko yan, mga marites. Mga kapansit, iuulam ko dahil nagugutom ako. Ayan, hintayin natin maluto.
Ang bango, mga marites! Mga kapansit, ang bango-bango ng niluto ko. Palambutin lang natin ang carrots at ang potato. And then, lutuin pa natin ng mga 15 minutes. Ang sarap, grabe, ang sarap ng sabaw. Ayan, luto na. Ang sarap. Grabe, mapapakain tayo ng marami. Ang sarap talaga, walang biro. Kain na tayo, mga kapansit, diba? Ang sarap niyan. Masustansya pa. Babuy.